What's up mga idol at welcome po muli dito sa ating channel. Yan. So nandito po tayo mga idol sa boarding house ko. So hindi pa ako nakakauwi mga idol, no? Uh, sa, sa probinsya namin kasi nagtatrabaho pa ako at gusto ko rin sana mga idol na may pagpatuloy natin yung pagbablog natin sa Alimokon. So ngayon mga idol ay magre-reaction muna ako dito mga idol sa isang vlogger ng Alimokon. Dito rin sa Bicol mga idol, no? Sa Bicol din. Sa hindi ko alam mga idol kung parting Albay ba to o Legazpi o hindi ko, basta mga idol uh, Bicol siya. Yung pangalan ng channel niya mga idol eh, nakalagay dyan sa screen mga idol, ilalagay ko lang dyan. Ay ano, Maurag Gus T V, yan. So yun, wag mong i-copyright i-copyright to mga uh, Maurag Gus T V ah, at ipopromote natin yung channel channel mo para dumami yung subscriber mo at uh, mamonetize ka na rin dito sa YouTube, no. So ito mga idol, uh, ngayon ko lang na, naki, napanood kasi yung mga idol, yung pangalan ng pangatin niya ay LeBron, no? LeBron. Uh, LeBron yung pangalan ng pangatin niya. So naalala ko tuloy mga idol yung alimokon kung si LeBron na uh, magaling mga idol na humuni. Pero mahina, mahina lang siyang kumampay, pero sa unahan mga idol magaling yun. So parang ginaya niya mga idol yung uh, pangati kong si LeBron, yung ginaya yung pangalan, no. At yun, napanood ko bakit mga idol, uh, sabi ko uh, LeBron din ang pangalan, no. Kaya yun, nire-reaction ko to kung gaano din kagaling yung pangati niya. Yan mga idol. So ang pangalan ng channel niya mga idol ito, Maurag Gus T V. So sana mga idol suportahan nyo din mga idol, no? Kasi nagtsatsaga rin siya mga idol na mag-vlog ng Alimokon. Pero ang, ang kagandahan sa kanya mga idol, eh, pinapakawalan niya yung hindi siya kumukuha, no? At uh, content din, content lang yung habol niya, yung pagbablog, pagbablog lang ang habol niya mga idol, no? Sa Alimokon. Yan. So, sana naman mga idol, uh, wala, wala ring basher sa kanya at sana ma-monetize din siya sa YouTube at mukhang kapos din ng kapos din sila mga idol, no? Kaya nag nagtsatsaga din na mag-vlog sa Alimokon kasi marunong din, may mga mag, may magaling din siyang pangati eh. Yan. So yun, ipapakita natin mga idol kung gaano gaano nga ba kagaling yung Alimokon niya. So yun, Maurag Gus T V, uh, wag mong copyright tong video na to at sa iyo to galing. So pasensya ka na at na, na, na reaction ko kasi nga mga idol, kapangalan ng ano ko ng uh, alaga kong alimokon na si LeBron na kinuha ng D N R na. Yan.
So yun nga mga idol, no, ah, papanoorin natin tong kay Mauragos T V na pangati niyang si LeBron, na pinangalanan niya ng si LeBron. Yan, kagaya ng pangati kong si LeBron, pinangalanan din ng LeBron. Ayan, ulitin natin mga idol para makita natin ng maayos, no. Ayan. So magaling din mga idol yung pangati niya, oh. Makampay din mga idol. At saka yung kung mapapansin nyo mga idol, yung hawla niya, yung cage trap niya, gayang-gaya nung yung sa akin mga idol, no. Medyo maliit lang, magkabilaan lang mga idol yung trap. Ang kagandahan mga idol sa medyo maliit mga idol, dire-diretso dyan ang ano, ang alpas. Hindi kagaya ng sobrang laki mga idol, ah, dadapo pa sa taas. Yan, nandiyan na mga idol, no. Sa puno ng, ano ba yan, nagimit mga idol, nagimit ba yung mga idol na malalaki na kulay green? Yan. Tingnan nyo mga idol, no? Oh. Talagang doon mismo mga idol dadapo yan sa may, sa may tabihan niya kasi wala nang dadapuan siya eh. Maliit lang yung kulungan niya eh. Yan. So kuhang-kuha niya mga idol yung ah, pagsabit, pare, parehas ng pagsabit ko. So yan si Mauragos T V, pakinggan natin mga idol, no.
So yun nga mga idol, no? Nakahuli po dito si LeBron. So bali dalawa sana mga idol yung lumapit. Problema kasi mga idol, yung isa talagang kasama niya mga idol, iwais talaga. So kung kailangan mo talaga dito mga idol ng makapagpa-double catch, dapat yung gamit talaga mga idol dito ay pulot. Kasi dito mga idol, pagka narinig na nindang kumalapad yung alpa sa hawla natin mga idol, ay talagang mahirap na hulihin yung kasama. Yun po yung talagang kinaibahan sa pulot at cage trap. So yung nahuli natin talaga ngayon mga idol ay papakawalan po natin, no? Para hindi maubos yung alimokon sa lugar natin. Hindi yung kinakatay ng mga ibang hunter. Kasi dito mga idol, gusto ko mga idol sa lugar namin ay gawing wais po talaga yung alimokon para hindi na lumapit sa ibang hunter at mga, tas lalong hindi katayin ng ibang hunter, para hindi maubos yung lahi ng alimokon sa habitat na to mga idol. So tingnan pa natin mga idol kung makahuli pa tayo dito sa kabila, no? So yan pala yung nahuli natin mga idol, papakita natin sa inyo.
Yan yung nahuli niya mga idol, oh. Hindi niya pa kinukuha. Yan, oh. So magsisit up pa siya, magsisit up pa siya mga idol.
Yan mga idol. <clears throat> So hanap na tayo mga idol ng setup, no? Sarap mga idol.
Ayan mga idol, no, sit up number two siya. Yan. Gayang-gaya niya pa mga idol yung pagbablog ko mga idol, no. May sit up number two pa. Ayan si LeBron mga idol. LeBron din yung ano, pangati niya. So tingnan natin mga idol kung makakahuli pa siya sa sit up number two. At saka mga idol yung hitsura ng bukid nila, oh, gayang parehas lang ng ano, kasi Bicol din mga idol niyo.
Ang kagandahan dyan mga idol sa ano, sa kids trap na ganyan na style mga idol, dire-diretso yan mga idol, no. Pag nasa tabihan niya na yung ano, yung alpas, diretso yan sa ano, sa uh, sa, sa, sa trap. Kasi mga idol wala na siyang dadapuan eh. Minsan mga idol nadapo din sa may taas. Sa kanya kasi mga idol may sabitan kaya hindi niya makakadapo. May harang na ano, pangsabit. Kaya doon mismo dadapo mga idol sa may gilid, sa may trap talaga mga, mga idol, no, sa may, sa magkabilaan. So mga idol, no, nakat niya na. Siguro sobrang tagal dum, uh, may lumapit. Yan ang mga idol, oh. Mayroon nang uh, nakita. Yan, yan, yan. Kumakampay-kampay na ng kaunti. Yan mga idol, no, mayroon na yan nakita pagka ganun, no. Yan, yan, yan. Andyan na mga idol, oh. Maganda rin mga idol, oh. Malaki, lalaki yan mga idol, oh. Yan, siya full. Ang galing mga idol, no. Ang ganda ng kids trap niya mga idol, no. Talagang igkas agad. So yan mga idol, no, papakawalan niya na yung dalawa.
So pasensya na kayo mga idol kung medyo malabo yung camera natin, no?
Yan, so pakinggan natin mga idol si ano, si Mauragos T V kung anong sabihin niya dito.
Kasi cellphone lang po talaga yung gamit natin. So ito mga idol, ito yung pinakaunang nahuli natin. So ito muna yung papakawalan natin, no? So sana maging wais na to mga idol, hindi na to mahuli-huli ng mga hunter, no?
Yan.
Kasi mga taga dito sa amin mga idol, may hilig magkatay ng ganito. Kawawa naman mga idol, dapat paramihin natin yung alimokon sa lugar natin, hindi yung puro lang katay. So ito na mga idol, no? one, two, three. Sana maging malaya ka na mga idol. Nakaisa na tayo mga idol, no? So nakakatuwa mga idol yung paglipad ng alpas. So ito mga idol yung sinasabi ko sa inyong malaki yung boses.
Yan pa mga idol.
May potential din to mga idol na pwedeng gawin katiyan, pero may mga bago akong under training doon na mas mga galing pa dito mga idol. Ito mga idol, may biyak ito sa gitna. May isa ding hunter dyan mga idol na yung pagtingin may biyak daw sa gitna paggagawa ng katiyan, pero para sa akin mas epektibo yung ginagawa ko.
Malaki yan mga idol, oh.
So lalaki to mga idol. So ito si LeBron.
So, ito na mga idol, no? Papakawalan natin, hindi na natin papatagalin mga idol. So maraming maraming salamat sa inyo dyan mga idol, no? One, two, three.
Yun, nandun na mga idol. So yun, napakawalan niya na mga idol, no? Nakapa-, napakawalan niya na yung dalawa. So maganda sa kanya mga idol, talagang pinapakawalan niya mga idol, no? So hindi siya, hindi siya katulad ng ibang ano, hunter na talagang dala lahat ng, ng huli. So nakakaubos kasi mga idol pag ano, pag talagang uh, hindi mo pinapakawalan. Kasi yung itlog mga idol ng ano, alimokon, dadalawa lang yan. Yan, pag uh, nangitlog pa naman yan mga idol, taon-taon pa naman, hindi yan buwan-buwan mga idol na nangingitlog. Tuwing summer lang nangingitlog ang alimokon. Kaya mga idol dapat pakawalan natin. So maganda yung pagbablog niya mga idol, no? So ang habol niya lang uh, vlog uh, at saka ano, content lang mga idol, no? Yan.
So ayun nga, so yun nga mga mga idol, no. Ah, napakagaling din yung pangati niya si LeBron mga idol, no. Nang, nakampay din mga idol, no. Kasi dito mga idol talaga mga idol sa Bicol, ah, yung alimokon dito hindi masyado makampay talaga. Hindi katulad ng mga alimokon sa ano, sa lugar nila na Alimokon Channel, ah, Alimokon Official. Talagang kakaiba yung mga alimokon sa kanila, iba talaga yung lahi ng alimokon sa kanila. Kung mapapansin niyo mga idol, sobrang kampay ng mga alimokon nila, no. At saka ano, mahilig pang maglublob sa pugad mga idol, no. Kaya talagang magandang ano, kumuha ng pangati sa kanila mga idol, no. Hindi yan mga idol sa pagtitrain siguro mga idol, mga idol, no. Kasi dito sa amin sa Bicol talagang ano, uh, ka, wala pa akong nakita mga idol talagang sobrang galing kumampay mga idol na nakagaya ng mga uh, alimokon na nina Alimokon Channel, no, na sobrang ang bibilis pa, ang bibilis pa pating mga ano, uh, ma-training, kumbaga ang bibilis uh, gumaling, ang bibilis na ma maging pangati, no. Sa amin kasi mga idol, taon-taon talagang dapat tiyagaan yung pag-aalaga dito mga idol ng ano, ng alimokon. Ano? Kasi dito mga idol, ah, mayroong mga alimokon mga idol na ano, na matatagal talaga na maging pangati. Mayroon ding mababilis. So yun, maraming salamat mga idol sa panonood at sa, at sana uh, uh, Mauragos T V, uh, wag mo itong i-copyright para ma-promote natin yung uh, channel mo at tulungan na lang tayo mga idol, no, sa pagbablog, kasi ang hangarin naman natin dito ay kumita din mga idol para naman ma, uh, makatulong, ano, uh, kumita tayo dito sa uh, YouTube. So siguro mga idol, uh, road to six hundred yata, six hundred yung uh, uh, subscriber niya ni Mauragos T V. Yan. So sana suportahan nyo sa mga idol, no. Suportahan nyo itong si Mauragos T V, taga Bicol din siya. Yan. So maraming salamat sa panonood. Uh, talagang nasasabik na din ako mga idol na mag-vlog ng alimokon, no. Uh, nasas nasasabik na din ako nga uh, pumunta sa bukid, uh, gumala sa bukid para mag-vlog. Yan. So maraming salamat sa panonood at ingat kayo lagi at gabi sa ating lahat. Bye-bye.